Yo! This is Consi RC para sa mga kahanggan!
Ako mag-i-intro, a day in my life as a content creator na walang followers. Wala ka.
Yo naman! Kainaman. Kamusta ga ho, mga kahanggan? Ay di garni nga ho. Ako nga ho ay dine nangahanggan, dini ho sa San Pedro sa bayan ng Balayan. Kung hindi nyo ho naitatanong, ako ho ay dini ho ipinanganak sa San Pedro, Balayan, Batangas. Kaya nga ho kahit paano ang loob ko ho ay hindi mawawala dine sa bayan ng Balayan. Sa tunay ho, ang mga tao dine sa bayan ng Balayan ay nakakatuwa. Kahit ho sa mga simpleng okasyon ay talagang masayang nagdiriwang ang mga taga-rine. Ako nga ho ay nayaya dine sa birthdayhan dine sa likod bahay ng aking mga tita. Dahil nga ho ako naman ay gusto ring gumala, ay di ako ho ay sumama't pumatikar na din. Ay sa tunay hong pulong, ari hong may birthday na ari ay hindi ko kilala. Ay di ako ho ay babati na lamang ng happy birthday po at mabuhay ka hanggat gusto mo. Ay di garni nga ho, ay katagal ko na hong hindi natagay eh, ay di bilang pakikisama ho, ako ho ay sashat ng isa para sa inyo. Yo naman! Kainaman, ay di nung ako nga ho ay makatagay ng isa, ay di ako ho'y nagyayan at sabi ko'y tayo muna pumasyal dine sa dagat. Ari hong dagat dine sa San Pedro ay tunay ka namang bata pa lamang ho ako ay dine na ho ako naliligo. Kapag ho nakikita ko ang dagat na are ay tunay hong bumabalik sa aking alaala ang aking kabataan. Madami nga ho akong alaala dine dahil halos dine nga ho ako laging nagbabakasyon nung ho ako ay bata pa. Sa tunay ho ay parang kagaan sa pakiramdam kapag ako ho ay palaging nakakapunta dine sa bayan ng Balayan. Ang mga tao ho dine sa tunay na pulong ay tunay hong napakababait naman eh. Abay, shout out ho sa pamilya Gaa, ay kayo'y the best naman eh. Yo naman! Kainaman. Maya-maya pa nga ho ay nag-request aring aking mga kasamang are na sila daw ay isama sa vlog at sila daw ho ay magpapakilala. Ay, di ari nga ho ating pinagbigyan at sila daw ay magpapakilala.
Ako si Mami, ang Mami ni Inger.
Hi! Ako si Tintin, ang pinakamanipis sa grupo! And then ako naman si
Ay di akin nga hong minute at baka ho tayo'y ma-restrict dine sa Facebook. Nang gumabi nga ho ay di nandidini ho kami. Kami naman hong magpipinsan ang magkakasama. Kasarap ga ho sa pakiramdam na kayong magpipinsan ay tunay hong magkakasundo at nagkakakwentuhan tulad na garne. Kasarap din ho sa pakiramdam kapag kayong magpipinsan ay nagkakapulong-pulong at nagkakahuntahan. Maya-maya pa nga ho ay ako'y sinundo at dini naman daw pupunta sa isa pang birthday. Ay di happy birthday nga dini sa isa sa aking kababata. Mabuhay ka hanggat gusto mo, Eddie Boy Soriano. Yo naman! Kainaman. Maya-maya pa nga ho ay tinawagan ako ng mga nanay dini sa likod at ako'y tinanong kung kanino nga baga daw akong anak. Ay di kami ho ay nagkakwentuhan ng kaunti at nagpakilalang kami naman pala ay magkakamag-anak pa. Yo naman!
Kainaman. Ay di ako nga ho ay bumalik dini sa inuman at talaga hong ako'y tumanghor lamang at hindi naman ho talaga ako nag-iinom pa eh. Maya-maya pa nga ho ay sinundo ako ulit ng aking mga pinsan at kami naman daw ay kakain muna dini sa bayan. Ay talaga hong garni yata sadya ang nakaugalian ng karamihan. Yun hong tipong pagkakatapos mag-inom ay di kainan ho at pagkain ho ay dini dumiretso sa Love yan ho ay hindi sponsor, Jollibee, baka naman.
Ay di kami Ay,
Maya-maya pa nga ho ay kami ay umorder na at sadya hong kami ho ay nagugutom na. Ay paano, mga kahanggan, ay di garni ulit ang aking lambing sa inyong lahat. Kung sakali man hong ari ay inyong mapanood at dumaan sa inyong wall, inyo naman hong i-like, i-share at i-follow ang ating page. Yo naman! Kainaman. Ako nga pala ho ay magpapasalamat sa ating mga solid kahanggan community. Happy 40,000 followers, mga kahanggan. Yo naman! Kainaman!